Bro, naranasan mo na ba na dalawang subo lang ng kanin ay busog ka na? At madaling mapagod? Na kahit maglaba ng konti o walis lang ay parang napuputol ang hininga mo? Ito po isang katanungan ng isa nating viewers dito sa ating YouTube channel na si Nieves Benito. Yan, katulad po ng mga vlog na ginagawa ko, magbibigay po tayo ng mga pwede na maitulong sa mga viewers natin, lalong-lalo na sa mga nagtatanong. Ano, sasagutin po natin yung isang magandang katanungan ng ating kaibigan na si Madam Nieves Benito. Muli po, magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan, dito po sa ating YouTube channel. At ako po muli si Kuya Arvin, ang inyong kaibigan na matagal na nagdaan sa iba't ibang karamdaman tulad ng GERD, ng acid reflux, ng anxiety at saka ng depression. At isa po sa mga nagiging problema ng isang tao na nagkaroon ng acid reflux ay ang ganitong kondisyon. Ang mabilis mabusog o minsan hindi na talaga makakain sa tamang oras dahil ang pakiramdam natin ay hindi tayo natutunawan. At tawag po dito ay bloated. At isa po ito sa uri na nararanasan ng karamdaman na GERD. At kalakip din po dito yung hirap po ng paghinga, tulad ng sinasabi ni ma'am na nagpuputol-putol yung hininga o ang tawag namin dito ay hahabol sa hininga. Ano po, parang kulang yung ini-inhale mo, parang hindi sasapat. Ano po, hindi ka komportable sa inhale mo. At yun nga po, dahil po sa pakiramdam natin na madali tayo o mabilis tayong mapagod. Ang mga kondisyon pong ito ay dahilan po sa mahina po ang ating resistensya. At nangyayari po ito kapag ka may acid reflux kasi nakakahina po talaga ng resistensya ang may acid reflux. Unang-una nga po, yung napag-usapan natin na madaling mabusog o minsan talagang hindi ka na nakakakain ng tama, hindi ka na nakakakain ng nasa oras dahil nga pakiramdam mo hindi ka natutunawan at busog ka pa. Automatic po, kung susuriin nyo, talaga pong hihina ang ating resistensya, hihina ang ating katawan dahil po sa kondisyon ng ating pagkain. Hindi po tama yung ating pagkain. Wala pong nutrition na papasok sa ating katawan na ang tanging dahilan po kung papaano papasok ang nutrition sa ating katawan ay ang pagkain natin ng tamang nutrition. Kung wala po tayong kinakain na tamang nutrition o hindi talaga tayo nakakakain ng tama, ano po, talagang walang nutrition, ano, at patuloy po na hihina ang ating resistensya hanggang sa mas marami pong sakit ang dumapo sa atin. Ang ganito pong kondisyon ay kinakapitan po ng napakaraming sakit. Yan mga kaibigan. <clears throat> Ang dahilan po ng mga ganitong bagay kung bakit nararanasan natin ito ay tungkol nga po sa pinag-uusapan nating nutrition. Dahil ang nutrition pong ito, ito po ang pangunahing pangangailangan ng ating katawan para tayo ay mabuhay ng matiwasay at mahaba at maayos. Ano po, makapaglingkod ng sapat sa ating mga pamilya. Kung hindi po maganda ang ating kalusugan, hindi po natin mabibigyan ng magandang kinabukasan ang ating mga mahal sa buhay. Mga kaibigan, ang tamang nutrition po ay ang isa sa pangunahing nalilimutan natin. Ano, kasi minsan hindi natin alam ano na yung kinakain po pala natin ay hindi o wala sa tamang nutrition. Ano, hindi din natin alam minsan na mahalaga pala yung alam natin kung yung kinakain natin ay tama ba. Ano, tama ba at naaayon sa nutrition na pangangailangan ng katawan. Ano, ikaw po ba bilang isang tao, ano po, yung mga kinakain mo ba napapag-aralan mo ng mabuti? Ano, kasi lahat ng bagay dapat pinag-aaralan, lalong-lalo na ang kalusugan, dahil kung hindi mo pag-aaralan ang ginagawa mo sa iyong kalusugan, yung lahat ng pangarap mo sa buhay, hindi mo maibibigay ng maayos at hindi mo talaga ito matutupad. Ano, kasi isang sagabal po sa mga pangarap natin ay ang ating kalusugan. Una nga po, alam natin na ang problemang pangkalusugan, isa po sa pinakamalaking gastos, ano po, kapag ka nagkasakit ka. At kaya po gumuguho ang mga pangarap, lalong-lalo na sa mga mahal sa buhay na itataguyod mo kapag ka may sakit ka na, kasi sa laki po ng gastos, kinukulang po yung mga naiipon mo o kinukulang yung mga sinasahod mo para tustusan ang usaping medical. Ano po, lalo po sa katulad nating bansa na napakahirap po at hindi po nabibigyan tayo ng libreng pagpapagamot. Ano, kung meron po man, limitado lang po at kalimitan po kulang talaga ano yung mga kagamitan at mga gamot para ipamahagi ng ating gobyerno sa bawat isang mamamayan. Yan. Kaya po mahalaga po ang pag-aralan natin ang mga ginagawa natin na sana maging tama para sa mabuti at malusog na kalusugan natin ng ating pamumuhay. Yan mga idol, mga kaibigan. Yun po, sa nutrition po, kapag po ito'y napabayaan na natin, ito po tinatawag natin na nagiging problema natin sa lifestyle. Ano po, kasi sa panahon po natin ngayon, kung susuriin mo po mabuti talaga pong lack of nutrition po ang kinakain natin. Unang-una na po, sa umaga, nagmamadali ka, papasok ka sa opisina, kahit po may kinikita tayong kaunti, kahit po tayo ay medyo maganda ang kinikita. Marami po akong kakilala na maganda ang kinikita na lack of nutrition ang nakakain dahil po sa hindi nila alam. Ano po? Actually, kayang-kaya nilang bumili ng mas magandang mga pagkain. Pero hindi nila nagagawa dahil nga po sa kulang sa kaalaman. Yun, kaya saka lang natin mapapansin, kaya saka lang natin malalaman na may mga mali tayong nagagawa sa ating kalusugan kapag ka nag-umpisa na tayo magkasakit at kapag ka nagpapagamot na tayo. Minsan, yun nga, nangyayari sa atin na nagsisisi tayo kasi bakit ganun yung naging way natin, ano, ng pamumuhay. Pero mahirap naman po sisihin ang ating sarili kasi hindi nga natin alam. Pero kung tutuusin, bata pa lang tayo, nasa elementarya pa lang tayo, tinuro na ng doktor, ng mga teacher natin, ano, yung tungkol sa kalusugan. Pero yun, hindi pumapasok sa ating kaisipan habang lumalaki tayo, nag-i-enjoy tayo sa buhay na meron sa paligid natin. Ano, at lalong-lalo na sa lifestyle na meron sa paligid natin. Ano, aminin man natin at hindi, talagang sinusunod at sumusunod tayo sa mga lifestyle na meron sa panahon ngayon. Ano, minsan alam natin na bawal ang mga ganitong bagay, pero ginagawa natin tulad na lang ng pagpupuyat at saka pag-iinom, paninigarilyo at iba't iba pang klaseng bisyo. Ano, alam natin yan, pero ginagawa natin dahil sa ligaya, sa saya ng kapaligiran, ng ginagalawan natin. Ano, nadadala tayo na sa mga kasiyahan ganito. Ano, yun, ito ang nagiging dahilan kung bakit maraming mga sakit ang dumadapo sa atin. At ang bawat sakit na to, sa umpisa, tinatawag ito na lifestyle disease. Ano, lifestyle disease na nauuwi sa iba't ibang uri ng malalang kondisyon tulad po ng cancer, tulad po ng diabetes, tulad po ng kidney problem, tulad po ng heart problem, at iba't iba pang mga malalang karamdaman. Sana wag na nating paabutin sa mga ganitong malalang karamdaman. Ano, ngayon pa lang, hindi pa man kayo nagkakasakit o kung meron man kayong ilang uri ng sakit na pangkaraniwan din dahil lang po sa paghina ng resistensya, sana agapan na po agad natin, i-correct na po natin ano, ang ating lifestyle sa pamamagitan po unang-una sa ating pagkain ng tamang nutrition. At dapat po maglinis na rin po tayo ng ating mga katawan na naging damage po ng ating pangkasalukuyang ginagawa sa ating kapaligiran at ating kalusugan. Cleansing lang po. Ano po, cleansing po. Kasi wala din pong kwenta yung gagawin natin na pag-aayos ng ating kalusugan kung hindi natin nalilinis yung mga toxic na nasa ating katawan. Siyempre, naging parang dump site na po. Ano po, puro dumi na po ang nasa ating katawan, sa ating kalusugan. Kaya kailangan po linisin natin nang sa ganon, yung mga tamang nutrition na ilalagay natin sa ating katawan, ay papasok natin sa ating katawan, ay ma-absorb. Dahil kung hindi po malilinis ang ating pangangatawan sa mga toxic na naipasok natin dito, hindi po ma-absorb ng ating katawan ang mga nutrition na ating kinakain. Ano, sana po kahit papaano po ay nakapaghatid ako ng magandang impormasyon sa lahat ng mga manonood at makikinig ng mga vlog kong ito. Maraming salamat po at God bless you. Ingat po tayo. Tamang nutrition po ang kailangan ng ating katawan at paglilinis, cleansing lang po.